Ating pangsanggip pan mga idol.
Bano?
Oo. Ayan natin ito mga idol. Kasi malambot na yung ano, aming baka. Basa na siya. Sarap din ito mga idol. Yan, gata mga idol.
Awipit ko.
Ikaw.
Lami!
Niya na boy.
Mo na yung specialty boy.
Asa na lang.
Yan. <laughs> Magandang tanghali. Yang isang magandang magandang tanghali po sa inyong lahat dyan mga idol. No? Sa lahat na nakapanood ng video natin ngayon, bali. Yung vlog natin ngayon ay bonus episode. Araw po kasi ngayon ay kapiestahan ng ano ba? Yung ano namin dito mga idol, bali Senior San Francisco. Piyesta ngayon, yung petsa December 3. Parang huling ano ate mga idol eh, huling Sabado. Yung huling Sabado ba yung ano ba no? Huling Sabado ng ano? Basta yung ano nga mga idol, piyesta. Piyesta po ngayon sa kabuuhan ng San Francisco. Malaki kasi mga idol. San Francisco, dun sa galing dun sa palengke. Tapos tawid sa tulay. Papunta na dun sa Tabon, dito sa taas. Siguro nasa ano to, mga 6 na baryo, 6 na barangay yung sakop ng San Francisco. Kaya nag-celebrate po yung buong <laughs> taga San Francisco ngayon, no? Sa lahat ng mga taga San Francisco dyan, happy fiesta po sa inyo lahat dyan, mga idol, no? Naway maging ano, maligaya yung ano, yung pag-celebrate natin ng fiesta, no? Yun na nga po mga idol, kasi yung ano ngayon, fiesta ngayon dito, kadalasan talaga ng fiesta sa amin dito, hindi kami ano, yung naghahanda ng maramihan kasi nga may ano po, may devotion kami tuwing January, doon kami naghahanda sa January mga idol. Pero ngayon, napag-usapan namin ni Muy Muy na mag-ambag-ambag kami, maghanda kami kunti, kunti lang mga idol, pang pamilya lang, hindi na ano no, yung panglabas kasi <laughs> pang ano lang talaga yung kumbaga kung may pupunta dito, at least papakainin natin. Pero sa likod dyan, sa amin, kapitbahay namin, maraming naghanda dyan mga idol. Maraming yubab yung kinatay nila para lang sa araw na to, no. Tapos yung sa amin naman, yung ano namin, handa namin ngayon. Eto mga idol, pakita ko lang po sa i-share ko na lang dito sa inyo. Bali, Nagluto ako ng sinabawang kaunting karne ng baka mga idol. Bali kalahating kilo siya. Nilagyan lang ng karlan, yung ubi ba, gabi. Ay basta karlan siya mga idol. Tapos pinakuluan ko, malambot na siya mga idol. Bali sinabawang ano no, nilagang baka pala. Wala nga lang mais, may mais kasi yung nilaga mga idol. Ito yung lalagay natin. Yung repolyong ano mga idol, haba. Tapos nagbili din kami ng ano, tulingan. Bali yung gagawin namin sa tulingan, di namin ihawin mga idol. Kikilawin namin no. Tsaka si Muy Muy, pumunta pa dun sa palengke kasi nagdagdag siya ng kaunting karne. Karne ng yubab mga idol para ilahok dito sa tulingan namin na ano. Bali, tinanggal ko na yung ano niya mga idol. Siniparit ko na laman na. I-ano na lang natin sa suka ano. Tapos kaunti, lagyan siya ng kaunting gata. Bali, ano siya? Kinilawng tulingan na may kaunting karne ng yubab mga idol. Yun yung ano, masarap. Ano yan, yung specialty yan sa Davao na area mga idol. Tsaka ito yung mga sangkap niya. Tapos may bangus din dito. Yan, papalaman na natin yung sangkap. Isama natin sa inihaw. Bali, ito lang po yung ano mga idol, maliit namin na handa ngayong piyesta. Inihaw na bangus, kinilaw na tulingan, tapos yung nilagang baka na walang mais. <laughs> Yan, at least kahit papaano mga idol ay ano na rin po mga idol, no? Celebrate na rin kahit kunti lang siya, no? Pamilya lang ba na handa mga idol? Yun yung importante, no? Pero pag ano naman, pag may pupunta dito, makikipiesta, pag meron mga idol, pakainin natin. Wala naman po problema yan mga idol eh. Na sabi nga nila, kung alam niyo yung ano mga idol, mani. Yung mani nga, nahati sa pitong magkakapatid. <laughs> Ito pa kaya mga idol na medyo ano naman siya, no. Kaya pag may pupunta, ay willing kami na ano mga idol, no. Sana may pupunta dito mga idol. Ayan, ano nga, malapit na to mga idol. Tapos inaantay ko na lang si Muy Muy. Nagbili din siya ng uling para doon sa inihaw na bangus namin, no. Yung nerve pa lang ngayon, may pasok. Yung iba, kumain na mga idol. Ito lang yung sa akin yung nahuli kasi nga nagsundo pa ako kay Maika. Tapos nakabili kami doon mga alas 10 na. Yung oras ngayon, mag alas 11 na mahigit. Alas 12 na pa. Ha?
11.
Alas 11.
11.
Ano lang, 11 na daw mga idol. Pero kaya pa to. Kayang-kaya to mga idol. Kasi ito lang naman yung lutuin eh. Malambot na naman yung karne. Yan, samahan niyo po kami mga idol, no? Na i-celebrate yung ano, kapistahan ng aming ano ngayon sa Senior San Francisco. Di mamaya pa to yung mga kataan yan. Nagkainan na. Diyan sa likod, kina ng Milda. Doon sa kabila, kina Aiden. Doon kina Aiden yung ano, may mga handa talaga na marami mga idol kasi kahapon pa sila nag-umpisa na magkatay, no. Tapos dito, kina ng Milda, manok.
<laughs> Nakakahiya naman mga idol na piyesta sa barangay nyo tapos magkikipiesta ka. <laughs> Okay lang yung mga outsiders ba? Yun, ano yun, valid yun. Pero ikaw mismo na taga barangay tapos magkikipiesta ka ay basta, di bali mga idol, mag-ulam tayo ng bagoong. <laughs> Huwag lang ano no. Kaya nag-ano kami, yun na nga, nag-ambag-ambag kami para may panghanda konti mga idol. Yan, i-update ko po kayo mamaya mga idol sa ano, mga kaganapan namin dito. Tsaka mamaya hapon siguro mag-ano kami mga idol. Managkot ba? Anong Tagalog nun eh? Pupunta sa simbahan matapos mag-ano ng kandila mga idol. Pasasalamat na rin. Andito na si Muy Muy mga idol. Bali, eto na yung ano niya.
Hindi mo kanita eh.
Nabili niya mga idol yung
Ano? Tinda ang cellphone dito.
ha? Ano?
Ano?
Ano to? Limpo ba to? Eh, ikaw ano? Pork chop.
Ah, sobra, pwede isog ba?
Oh, pwede. Ihawin namin niya mga idol tapos isasahog dito. Kani moy kumuta lali siya kuan moy.
Kumutag suka.
Kumutag suka ni.
Asa nang hiwag na?
Iba isa.
Asa mag imong tutara?
Apili la pud ning kuan kananay sili kay oh, apili ng sili kay atong oh, diri pod sa kuan.
Ah, kani apila nig para sa pan sunog ba? Ah.
Ay, oh, di pala to pwede hugasan mga idol.
Ang diri lang ni tanan.
Suka pala yung ano mga idol, ihugas natin dito. Ano? Last na nakatikim ako nito, kinilaw na tulingan dun sa Davao. Napakasarap nito mga idol. Lagyan ng kaunting gata ba yung ano, yung gata, lagyan ng suka, yun yung isasahog mga idol. The best yan mga idol. Kinilaw sa ano, kinilaw na tulingan na may kaunting karne tapos gataan siya ng ano, medyo maasim-asim konti. Bali, dito ko na lang inihaw sa ating mga idol. Ating pangsanggip pan mga idol. Kasi yung uling namin basa.
Papa, unsa may mong giluto?
Oh. Sunog ba?
Sinugba?
Oo.
Lami man ni sugba, no?
Oo.
Ay, abi na ko di isugba na.
Tsaka ito na rin, tapos ko na maano ng suka mga idol, no? Nagaya na lang si Moy Moy ng ano, mga sangkap doon sa mesa. Ito. Goods na to mga idol. Lagay ko na lang yung ano, repolyo dito. Pwede na to. Kasi ano na naman siya. Malambot buti yung nabili naming karne. Ay bata pa ba? Kung may edad na to mga idol, ay abtan na miyanig siyam-siyam mga idol. Ugma pa doon ni makaon ning kuana, nilatana.
Timplahan ng bangko. Ah, kaldero, gamiton nimo?
Goods tayo. Asa? Di, mag-rice cooker na lata.
Okay, lang, naray
Takal dinungag. Bate na mga idol. Yung mga ginagawa namin dito, no? <laughs> Ito yung sangkap. May iwa na. Lagyan natin ito mga idol. Kasi malambot na yung ano, aming baka. Baka mayroong iba.
Dapat din saya.
Magic sarap.
Ah, timpla na lang nila.
Pares kwan.
Baka mayroong iba mga idol. Ang gusto ko din dito sa ano, sa repolyo na to mga idol, i-half cook lang siya ba? Yung pagka ganito, pag nalunod na, patay na diretso yung apoy mga idol. Kasi pag na-overcook to, pangit na yung lasa. Medyo ano na siya mga idol, yung basa na siya. Sarap din ito mga idol eh. Paborito, paborito talaga ito mga idol ng sabaw ba.
Aman imong kuha.
Ano man? Masarap na daspan. Kanang tupperware. Yun. Goods na yan mga idol. Pwede nang palungin yung apoy. Tapos, ito yung ano talaga, the best mga idol. Makikita nyo yung tirada. Parang ano siya. Parang semi Bicol Express siya ba? Kasi medyo may gata siya, tapos maanghang konti, no? Pero ano siya mga idol, kinilaw. Kinilaw pa rin siya. Yung ano lang, kaibahan kasi nilagyan ng karne. Basta napakamahal nito mga idol, yung serve nito sa ano, nung nasa Davao pa ako. Ito yung specialty, lalo na sa part ng ano, no?
Ang kinilaw butang kan kamatis ko.
Oh, lalo na sa part ng GenSan mga idol. Ito na, timplahan na ni May mga idol. Yan, bangus. Yung ibang sangkap para doon sa kinilaw na munggo.
Mga idol, tanawa ko.
Kuya mga idol.
Wa man lang ko ang bombay.
Custom na ko.
Ah, kanang ahos. Di na butang na. Ah, oh, atong
Ikaw, tayo dito. Ah, aso-aso, may dali mga idol. Ay, mura po, may daghaganda mga idol. Kay grabe yung usok. Ano, bati na kayo mga idol. Yan mga idol, bali. Lagyan ko ng ano, pipino. Ito yung sa ano mga idol, tanim ko. <laughs> Hindi pa lumaki. Kinuha ko na mga idol kasi walang ano eh, walang nabili doon si Muy Muy mga idol.
Ah, itong pangos.
Ah, dara dere. Yan, ito lahat mga idol oh. Bali yung bangos, ihawin na dyan si Muy Muy mga idol. Nagbili na siya ng uling. Ito, mag-ano na ako para sa kinilaw. Tsaka gata. Gata yung isasabaw namin dyan para medyo creamy siya. Yung pipino mga idol. Maganda tong ganito, maliit pa kasi masama yung balat, no? Ayos na mga idol. Yung kanin din namin ay ano na siya, malapit na din siya mga idol. Para isahan ano. Kasi doon sa kapitbahay, chibog na sila. <laughs> Kumain na sila mga idol kami. Murag abtan tagalauna daan da. Pero okay lang yan mga idol. Kasi ano naman eh. Solve naman ito mga idol pagka kubkob natin mamaya no. Yan. Mamaya ulit mga idol ah. Ayun mga idol. Kompleto na yung sangkap ng ating ano no. Yung kinilaw. Kinilaw na ano mga idol, GenSan style no. Bali, umpisahan na natin ito mga idol. Ito na yung gata. Bali sinabaw ko dyan, suka mga idol.
Lagay na natin yung ano, isda muna mga idol, no? Kamayin ko na lang kasi nanghinaw naman ako kahapon mga idol eh. Okay lang yan, kahapon naman ako nang hinaw. Yan, tulingan.
Unsa na pa? Mga idol. Hi.
Bali ano na to, kinumutan ng suka, no? Para mana siya mga idol, mawala konti yung lansa niya. Tapos yung ating mga panakot, Bombay.
Asilog.
Taka ra ni mga idol, original ni mga idol, nasa ano talaga, Davao. Pero nakita ko naman kung paano nila timplahan ba. Kaya ano ko mga idol, naalala, kamatis. Hindi ko na lagyan ng luya. Sila naglalagay ng luya dun. Dito sa amin, bihira lang naglalagay ng luya sa ano mga idol. Yan. Tapos bet, anuhin mo muna bebe, videohin mo muna be. Kita natin si mga idol ba. Uy, lubog na, patay, patay, cool na. Tapos yung ano mga idol, pork chop. Puno to ah. Tsaka yung ano, nilutas na pipino.
Mama kong gilas ko na.
Ay, dito na natin to haluin para pagkasalin dyan.
Oh, di ba?
Dito na lang mga idol kasi na sobrahan tayo sa ka-bright mga idol eh. Para maganda talaga yung ano mga idol.
Nag-os-os mga idol eh.
Maganda yung pagkakasalin ba.
Ihalo. Ihalo to tanan mga idol, mga lukson. <laughs>
Yun. Kasi pag doon ay manglayat mga idol.
Malami manipita ko tama.
Tapos pamintang durog. Yun. Tsaka yung gata mga idol. Hindi lang kasi ano pa, tikman pa natin.
Tubam na.
Okay lang. Ay ko. Tapos tuba. Ano to mga idol? Yung tuba na matamis. Para mabalance yung ano niya, yung asim tsaka tamis, no. May ano, may suka na nilagay, may tuba din. Ingana ko ka bright mga idol. <laughs> Joke. Joke ra. <laughs> Asin, yan. Peng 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 peng. Peng peng. Yan, ganito yung ano mga idol. Paborito kong kinilaw talaga sa Davao mga idol. Depende na yan sa ano mag kikilaw, no, kung maanghang ba ako. Hindi ko na lang inanghangan kasi may mga bata. Siyempre tilawin.
Tilawan ko. Tilawipit ko.
Ikaw.
Lami.
Ikaw. Ito ba kamera nimo? Makita mo yung reaction mo. Saman. Kulang asin? Ang kulang ko na mga idol. Asin pa konti.
Kasi pag ano to, medyo maasim.
Mama, iyang tanawa sa iyang gawin.
Ay, sorry.
Ha?
Pangit.
Ilang nining kanila yatag.
Uy.
Ay, pakton. Ingo, kanira.
Ba ni Iboy oh. <laughs>
Ay lang ipus kita tayong nining.
Ay, post.
Hi.
Bitsin mga idol.
Mga idol, ito mga idol.
Bang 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 bang. Kabring house na. Bilib ko na yun.
<laughs> Sabi ko mga idol, dalhin mo yung planggana dun sa taba ya, yung stainless, yung
Daw kay itong tigatag mga idol.
Tapos, isali na natin dito.
panggamit panglaba. <laughs> Kang nga na boy.
Ito na.
Kamiya na boy.
Ano yung specialty boy?
Asa na lang sudan na boy.
Mga idol, gusto maglami kayo mo chipwalk.
Chipo.
Chatty lang si Kuya Melvin. May paluto, lami kayo luto.
Ay awok. Ay awok. Tilaw. Patilaw na to iboy. Oh.
Gana to ka surf.
Dalawa eh. Ah, sige, reaction na yan.
Action de, ingana ka mukha mga idol.
<laughs> Pagkit-kit pa din.
Cute po murag cute.
Ami ay.
Tapos, yung pang-topping natin mga idol, no?
Niya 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 niya. Karne.
Ano eh?
Kan.
Niya ma'am.
Kinirni. Kinilaw na isda og karni.
Ah, to siya, nerblong.
Kinirni. Ayan mga idol.
Mga idol, bilhin pa mga idol.
Gidilok dun mga idol.
Hindi ah.
Siyempre, yung ating
Hindi kayong pipino.
tara. Mga idol.
Ang sarap.
Patakang kinilaw. Binuhol style, oh.
Apa ya?
Ah, tilaw yung may patilaw eh.
Tilawan deh. Asa kusara?
Mga idol, ito ang luto ko.
Ginawa lang. Ginawa lang.
Ito ang recipe ko mga idol.
Wow, may problema mo idol. May COVID.
<laughs> Receiving iboy.
Pipino.
Wow, may COVID virus din.
Ano?
Ah, ang sarap. Ito mga idol. Kamay kaya na.
Pwede dengan ano?
Yeah, bring house. Bring house naman eh. Daw, ay, daw, daw.
Luto na mga idol. Bali, ito na lang. Sinugba yung inaantay namin, no? Kakain na kami.
Yung isa.
Ayun, mga idol. Kakain muna kami mga idol kasi yung ibang ano namin, di pa dumating si Tristan, di pa. Mauna na lang kami kasi gutom na talaga mga idol eh.
Yan na.
Mga idol, alam mo na yung kan mga idol, ang recipe na mga idol.
Napa wala.
Nya na pa dun mga idol. Ako nagluto ana.
Grabe, bilib. <laughs> Bilib yung kanita na mga idol. <laughs> Murag takiya oy. Yan, ito po yung ano namin, no. Ito, dala ni Iboy mga idol.
Labaw ko sa pista.
Rapritada. Tsaka, yan, ito pa mga idol. May balat ng lechon, may blue crabs.
Na mauwaw ko, igso na tilin, mauwaw ko.
Tapos, yung hipon.
Pero di ma'am,
Bay, gabi ba?
Guntingan na moy.
mauwaw ko dala ya.
Gunting-guntingan moy.
Gamay ra magtao dito ya.
Ang gunting-gunting lang, abe.
Ito.
Bang dagang ko ikuha.
Ah, mao de.
Wa pang gunaw.
Adi mo kina dagang.
Ah, nanguli nam lagi sila. Manad to pangaon.
Mo gani, wa pa na pag kanang
Pikas man siguro na.
wa pa na pag
Tsaka si Maika nag-ano pa. Naghain ng
Mag-pray muna tayo mga idol. Di sila magdasal. Ay, di sila magdasal.
dasal muna. Naghain pa si Maika ng sabaw, yung nilaga naming baka.
Mura magkuhan ka na, murag kuhan ba, papel kay kunti ko.
Kon Ladul.
Ah, di crispy mo ya, ako crispy.
Nahulog na. Paakala ko ng ngipon. <laughs> Ano mo crispy. Tsaka yung inihaw ni May May Idol, mamaya na to hapunan siguro.
Palutan.
Happy Fiesta mga idol! Sige boy, salamat boy.
Salamat na sa grasya nga taga namo panalangin kami sa mga Pasko, mga piskay sa lawas, kapahan sa katawan. Amen.
Amen.
Iman, iman na ba?
Yan mga idol.
Ayan, happy Fiesta sa inyo lahat dyan mga idol, sa lahat ng taga San Francisco, no?
Happy Pista at bunyag naman.
Happy Fiesta! <laughs> Bunyag pala sa anak ni ano ngayon, no? Eden, tsaka ni ano, Christian mga idol.
Ni Upaw.
Congrats. Happy Fiesta po sa inyo lahat dyan mga idol. Lahat-lahat. Boy, imong, kan boy, paduli mo boy.
Ang recipe na ko.
Ano diya, be? Ayan na, be.
Kuha niyo, luto ba kuha na? Ano ba luto?
Bilib ko na yung ampun-ampun na mo mga idol kay.
Yo!
Nice kayo.
Dali sa ba? Dali sa ba? Dali sa.
Ah?
Si Nerve, may pasok. Mamaya na yung hapunan mga idol.
Boy.
Lahat!
Ano?
Gina, gina.
Ako yo. Na kayo.
Oh, tawag ko, tawag ka din.
Madami ko to.
Kain po mga idol. Happy Fiesta po sa inyo dyan lahat.
Nya pag doon ka kay may ani.
Hoy, pukulo! Naong kagtuto ya.
Hinggo kayo.
Yan, kain muna tayo.
Yan, boy.
Napagod na mo eh.
Ay, ano?
Okay na.
Lami man isip mo lasado.
May apritada.
Hindi, okay na.
Hindi pagod.
Mo na akong kanon. Dahil ko idasudan pero kanila akong kanon.
Eh, muna dyan, kain muna tayo.
Ano man na?
Ay mo dyan ibay yung ilalapit as ang kinilaw.
Sos, kalamis, kinilaw mga idol.
Mga idol.
Ito. Oh, dito.
Kinilaw na kon ba?
Dito.
Dito tapad mo mo.
Kinilaw na tuna na nagbugo na lang ko eh.
Ah, boy.
Ano raw?
<laughs>
Kaya itong kinilaw mga idol, maumao ni. Hindi ini, anong tinuod nga timpla.
Sindan mo na og location asa si Melvin nagpuyo. Palutuan niyo ni.
Ata niya plato. Di man sa kuan.
Lami ah.
Oh, matalawa!
Sorry mga idol, nga nila may magkaon basta gigutom kay mi.
Oh, ayaw. Ate Order na Ay, gikan na dito.
Yung lasa niya, hindi siya maasim.
Parang lasang Bicol yun oh.
Ako yung da.
Kulang lang sa anghang.
Butang igsilya.
Pero, kayo, kung lagyan niyo ng sili, may mga bata, may bata kasi.
Oo, ayun na. Atong kanang alaman siya.
Pwede.
Mga idol, lami kay sabaw. Sobrang sarap.
Kaya po sa inyo dyan, idol.
Ah, sobrang init.
Kailangan natin na ipangpahilis mga idol ah.
Kaya mo nagbutang dito.
Wa.
Ano?
Ato na, magbutang lang tatong
Kanta-kanta sila.
Paglain sabi.
Nga ano nagbutang to.
ano na sa lahat eh, pwede naman. Ikaw sala, ikaw na lang magbutang.
Mga idol.
Iboy!
Napa may Pepsi dito?
No!
Mga
I-order na ni.
ganito kalaki ang aming lambay nakuha doon ilang
Bate lang, idol. Kung bate kayo kauna, idol.
I-order na ni Ano ito pa to kay
Boy.
Lapit natin, idol, para kita talaga yung mukha namin.
Chris?
Ano
Nagkuha lang ba eh.
Grabe, mga idol. Piti yung
Naingan ako gamay mo kag lambay, ako pa nagluto, ako pa nagkuha, magyaw-yaw lang ang tagiyag balay. Iya balay makasapot.
May ano kasi dito mga idol eh, may pesta tapos sinabay sa binyag.
Gagawan na yun na gabi.
Bahay namin ba? Kaya
Kani pa.
kahit ngayong araw mga idol, hindi ka magsaing,
Wala sila mo. Ay, kalme. What?
Pwede ka na pumunta ng ibang-ibang lugar.
busog ka. <laughs>
Basta sa barangay nyo lang.
No, kandila.
Oh, boy.
Sana binyag ng anak ng kapitbahay namin mga idol.
May to Pepsi be.
Anak ng ate mo.
Lima ano?
Abo.
No, kapitbahay namin.
Kato ate Chris lami to.
Ha?
Lagi man to diha.
Di.
Ha?
Baji.
Kapitbahay na ate, di ba?
Lagi diha.
<laughs>
Ate Chris.
Amo. Amo mga boy.
Ako to dito. Lami to iyo ko kagumkong.
Pwede ulit yun. Ah, lami sa baw eh.
Ha?
Ay, mga idol ah.
Pila ka lechon nila lang.
Baw.
Pila lechon nila. Hindi lang sila ka ba kailangan nila.
Isa naman to. Dua, ay baw, isa dua. Baw.
Dah, unsa man yung sinog ba?
Mahu, sunog na lagi. Naghanap bitaw niya. Pagka Taga naglit na budget ron unong kabuok. Kumbate na po.
Pwede niyo din niya ulit. Dagan sila plato dito.
Amo ba?
Ano mo pagi? Plato ba? Yan na ulit.
Ito yung sentro, grabe mga catering.
Ah, alin?
Doon. Dito ba?
Mga ganyan.
Mga catering.
Mga anything.
Catering ba?
Okay.
Amo pa rin.
Yeah, bad siya, bad.
Ito, yung babi.
Wa, mata kita ka natug. Ay, ito. Ah, boleh mo yung kamot. Ah, kaon ka kamot kaning to.
Sige, sige, sige.
Di man enjoy ng pistaha kay gamay ra man ta. Ay, man pistan.
Ali na mo dire, kay managan me.
Kaya ka mga idol, gamay ra nagtao.
Lain makita ng mga idol, di ta mabusog. Pag-inang pakok.
Ano
Masarap kasi yung kain na marami mga idol ba?
Pero di ka mabusog pud mga idol. Mabusog kag istorya. Di mo katawa. Nya, wata ka balo pagkatawa nimo mga idol, hurot na din sudan. Pag ka kahungit.
Lipat ra, lipat. Tikman natin itong ano.
Sugo, sugo kag coke. Pagbalik nimo wa na sudan.
Ano to siguro? Yung buttered shrimp siguro to mga idol.
Lahat.
Ah, goods man po kayo mga idol.
Bali nga sudan lang te. Dahil dali dali.
Goods po kayo mga idol eh.
Luto na bangos.
Anong gaon?
Ah.
Na, pagbura boy. Amoy.
Kata sungan eh.
Na.
Pareha dyan dyan, tago nagboya.
Panit ra man siguro kaya sunog. Panit ra out.
Pagkuag suka nga hang.
Subaon ito balik ng panit eh.
Kain sa inyo dyan mga idol.
Mata na.
Si Sarah, ayaw ka na eh. Si Manta.
Ha?
Nagkikar ba na sila? Yan!
Dali kay dali.
Ay, lagi!
Dali ay!
Dali kinilaw nga kuan. Kinilaw nga tuna.
Gusto bitaw ko ay.
Ha? <laughs> Ayan. Woo! <laughs> Busog din tayo mga idol. Kaliyas Ginoo mga idol, no? Dami pa po natira. Yung dala ni Iboy mga idol, di nabawasan. Ito yung naano namin mga idol, oh. Yung kinilaw ba? Sarap kasi talaga mga idol. Tapos yan may crabs pa. Tapos yung sinabawan. Tsaka yung inihaw na bangos, andun pa. Tapos yung buto ng ano ba? Tuna.
Lapong-lapong na.
Andun pa rin mga idol. Mamayang hapon na ron na yun. Kasi nagsaing na rin na naman ako. Para mamaya ay wala na kaming gagawin, no? Chill-chill na lang ba? Enjoy sa celebration. Bali mamaya pala konti. Pahinga lang kami konti mga idol. Punta na kami dun sa ano, sa simbahan. Kasi mamaya pag gabi na, dami ng tao dun mga idol. Ngayon na lang kami. Medyo ano pa, tanghali pa konti, no? Bawas-bawas yan. Tuba, tuba mga idol.
Papa, kong gipakaon.
Sarap yung ano.
Papa, akong ipakaon si Justin ang swim.
Sarap yung oh.
Unod pa.
Masarap yung kinilaw <laughs> nilagyan ng ano ba, tuba na matamis mga idol. Masarap talaga yung lasa niya. Na-balance ba? Na-balance yung asim tapos ano.
Ito.
Ito yung binanatan si Mikey, di kumain ng ibang ulam mga idol. Ito lang. Tsaka binigyan din namin yung kapitbahay namin dyan, si Nang Ilya ba. Ayos mga idol.
Di ko gana maghalo-halo lagi.
Oh. Kay inig, ha?
Alboruto ang tiyan. Magalboruto.
Yung ano lang sa kanya, kulang sa anghang. Pero pwede naman mamaya lagyan namin ng sili kasi ito kasi mga idol, hindi siya makakain si Bindin ba? Pag maanghang tapos si Inday.
Want to swim.
Lagyan lang namin ng sili mamaya, magsiparit na lang kami para sa mga bata, para sa punan. Hindi naman yan mapapanis mga idol. Kasi bago pa naman. Justin! Mangilog day! Ha? Mana magkaon? Kato dito sa kuan, imong ipasaw? Pahinga lang po kami konti mga idol.
Ben Ben.
Enjoy. Enjoy talaga.
Ang hands i-wash. Dili na.
Ganito din talaga pag fiesta kami dito mga idol.
Butara na diya kay i-wash na ni mama.
Oh. Kahit kapitbahay, hindi naman sa ano mga idol, hindi talaga kami pumupunta. Dati pa, kahit nung ano pa kami mga idol, mga maliliit pa.
Tiga nagagala.
Oh, hindi talaga kami gala sa mga kung ano man yung mga event pa.
Kahit walang event mga idol.
Mas, Kahit nga pinsan namin, kahit si tiyo namin yung kapatid ni Papa, nagagalit na nga yun mga idol pag umuwi yung ano, yung anak niya galing Germany ba. Kasi gusto niya talaga magtipon-tipon, pero nakasanayan kasi namin kahit maliliit pa kami, yung kasi yung ano nila mama na ano ba, hindi din sila mahilig talaga mag ano mga idol. Pero wala namang problema siguro, no. Pero ano namin na sa tuwing may handaan sa kapitbahay, yung hindi kami na ano mga idol ba, yung natitina. <laughs> Pabahala kayo dyan. Kami mag ano, kung anong maulam namin, yun lang.
Tapoy dayon na, tapoy.
Yun yung ano mga idol, kaya pag piyesta dito lang talaga kami sa bahay, no. Pwede naman kahit pumunta ka kasi yan.
Mga idol! Mga idol!